Eh gaano ba kalaki ang tinatago mo?
Pero ate, baka pag suot ko na ito, dumungaw na yung... ano ko. Nag-basketball ho kami.
Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa dalawang masarap na magkapatid na sina Myra at Loretta. Matagal nang pumanaw ang kanilang mga magulang kaya ang kinabubuhay nila ay ang malawak nilang taniman ng pinya na iniwan sa kanila ng kanilang mga magulang. Pinagkakaguluhan ng mga lalaki si Myra sa palengke pag dumarating ito upang magbagsak ng kanilang mga pinya dahil sa kagandahan nito. Dahil doon ay sa isang iglap lang ay naubos lahat ang mga dala nitong pinya. Sa kabilang banda nagtungo naman si Juanito sa trabaho ng kanyang nobya na si Cynthia upang sunduin ito, subalit nagalit lang ito sa kanya dahil ilan araw na wala pa rin itong nahahanap na trabaho. Dahil doon ay nagtalo ang dalawa, subalit makalipas ang ilan sandali ay nagbati rin ang mga ito. Kinagabihan umuwi na naman si Juanito na walang nahahanap na trabaho kaya galit na naman si Cynthia sa kanya at agad itong pumasok sa kwarto upang magbihis. Agad naman siyang sinundan ni Juanito upang sayuhin sa masarap na paraan. Sa sumunod na araw nagpunta si Myra sa bahay ng kanyang tiyuhin upang laban ang mga damit nito, subalit dahil sa sexy nitong pananamit ay lagi siya pinagnanasahan ng kanilang mga trabahador sa pinyahan. Pinagsabihan siya ng kanyang tiyuhin na ayusin ang kanyang pananamit dahil nakalabas na daw ang apdo nito, subalit hindi ito pinansin ni Myra. Sa eskwelahan habang masayang naglalakad si Loretta, dumating naman ang jowa nito na si Edgar. Niyaya ni Edgar ang dalaga na lumabas daw sila at manood ng sine, subalit hindi pumayag si Loretta dahil madami pa daw itong gagawin sa eskwelahan at may exam daw sila ngayon. Samantala habang sinesermonan naman ng principal ang tatlong estudyante dahil sa paninilip ng mga ito, bigla naman dumating si Myra upang magbayad ng tuition ng kanyang kapatid. Dahil doon ay nanlaki ang mga mata ng principal pati ang tatlong mahihilig na estudyante dahil sa pananamit ni Myra at agad niya itong sinamahan sa bayaran ng tuition fee. Hindi naman nagustuhan ng ibang guro ang mapang-akit na pananamit ni Myra kaya si Loretta ang pinagalitan ng mga ito. Nang gabing iyon sinabi ni Loretta ang problema sa kanya ng mga guro, subalit nagalit lang si Myra at sinabi niya na wala naman masama sa kanyang pananamit. Ipinaliwanag niya kay Loretta na mas mabuti daw na nasa labas ang kalandian kesa naman daw sa mahinhin nga ito nasa loob naman ang kalandian. Sa sumunod na araw habang masayang naliligo ang magjowa, sinubukan ni Edgar na maka-score kay Loretta, subalit nagalit ito at sinabi niya sa mahilig na lalaki na maghanap na lang ito ng ibang jowa kung hindi ito makapaghintay. Dahil doon ay wala na itong nagawa kaya humingi na lang ng tawad ang mahilig na si Edgar. Samantala wala na naman nahanap na trabaho si Juanito sa maghapon kaya lalo nagalit sa kanya si Cynthia at pinalayas niya ito sa kanyang apartment at sinabi niya na huwag itong babalik hanggat wala itong nakikitang trabaho. Isang araw bumisita si Edgar sa bahay nila Loretta upang dalhan ito ng regalo, subalit nang kumatok ito sakto naman na naliligo si Myra at sinabi niya na inutusan lang niya sandali ang kanyang kapatid kaya tumuloy na daw ito sa loob.
Habang naliligo biglang may maswerteng butiki ang bumagsak sa balikat ng masarap na dalaga dahilan upang mapasigaw ito at agad na tumakbo si Edgar upang tignan ito. Habang hinahanap ni Edgar ang butiki kung saan ito sumuot, bigla naman dumating si Loretta at inakala niya na ang dalawa ay naglalandian. Dahil sa mga nakita nito ay galit na galit si Loretta kaya ang dalawa ay hindi na nakapagpaliwanag. Makalipas ang ilan araw nagpunta si Loretta sa bahay ni Edgar upang isuko na ang kanyang bataan. Tinanong ni Loretta kung andyan daw ba ang nanay nito, sinabi naman ni Edgar na wala ito at nagpunta ng palengke. Nang marinig ni Loretta na wala ang nanay nito, niyaya niya agad sa loob ang binata upang gumawa ng milagro. Maya-maya ay biglang dumating ang nanay ni Edgar at narinig ito ng dalawa kaya nagmamadali silang lumabas ng bahay habang pawisin. Napansin ito ng nanay ni Edgar kaya tinanong niya ang dalawa kung ano ang ginawa nila. Sinabi naman ni Loretta na nagbasketball daw sila habang yung matanda naman ay nagtataka sa sinabi ni Loretta pagkatapos ay agad itong umalis. Samantala habang naglalakad naman si Juanito sa daan, nakita niya si Myra na nasira ang sasakyan. Dahil may karanasan si Juanito sa pagmemekaniko, nilapitan niya ang dalaga at inalok niya ito ng tulong. Matapos matignan ni Juanito ang sasakyan, sinabi niya kay Myra na mahina na ang baterya nito kaya itutulak na lang daw niya baka makuha pa sa kadyot. Nang mapaandar na ni Juanito ang sasakyan, humingi ito ng isang daan kay Myra dahil wala itong pera. Sa sumunod na araw sinabi ni Myra sa kanyang tiyuhin na hindi pumapasok sa eskwelaan si Loretta at hindi rin siya nito kinakausap dahil sa maling akala niya na nais agawin ni Myra ang jowa nitong si Edgar. Sa kabilang banda masaya naman umuwi si Juanito na may dalang pasalubong kay Cynthia, subalit ang hindi nito alam ay tuluyan na siyang pinalayas ni Cynthia upang maturuan ito ng leksyon. Dahil doon ay wala nang nagawa ang kawawang Juanito kundi umalis na lang at dahil wala siyang ibang matutuluyan nagpalaboy-laboy ito sa daan hanggang sa bigla siyang nasagasaan ni Myra. Nang makita ni Myra si Juanito, si Kajot daw iyon at dahil sa hindi nila alam ang kanilang gagawin sinakay nila ang binata sa sasakyan. Habang nasa biyahe ang magtito, sinabi ng tito ni Myra na iuwi na lang nila ang binata sa kanilang bahay upang hindi na sila magbayad ng pera para sa nagawa niyang danyo sa binata. Sa una ay tumanggi ang dalaga subalit dahil ayaw nitong magbayad ng pera ay pumayag na din ito. Kinabukasan nagising si Juanito na walang maalala maging ang kanyang sariling pangalan ay hindi na nito alam kaya sinabi ng tito ni Myra na Kajot daw ang pangalan nito. Pinayuhan si Myra ng kanyang tiyuhin na magpanggap na lang na asawa ni Juanito upang mapagtakpan ang nagawa nitong kasalanan. Habang nagpapanggap si Myra na asawa ni Juanito, lihim naman nakasilip sa kanila si Loretta at nalaman niya ang lahat ng pagpapanggap ng kanyang ate. Gumawa ng kwento si Myra at sinabi niya sa binata na binugbog ito ng tatlong lalaki dahilan upang mabagok ang ulo nito kaya nawalan ito ng alaala. Nang gabing iyon hindi makatulog si Juanito kaya pinuntahan siya ni Myra upang imasahe ito, subalit dahil sila ay mag-asawa mukhang may milagrong mangyayari habang si Loretta naman ay palihim na naninilip sa dalawa. Kinabukasan habang may ginagawa si Juanito sa labas ng bahay, hindi naman mapigilan ng magkapatid na pagmasdan ang pawisin nitong katawan.
Habang tumatagal si Juanito sa bahay ni Myra ay unti-unti na rin itong nahuhulog sa binata. Dahil doon ay sinabi niya sa kanyang tiyuhin na nahuhulog na siya kay Juanito, subalit hindi naman iyon pwede dahil hindi niya naman ito totoong asawa. Tinanong siya ng kanyang tiyuhin kung nasibak na siya ni Juanito, subalit sinabi ni Myra na wala pang nangyayari sa kanila dahil panay lang daw ang tulog nito. Kinagabihan habang naghahanda si Myra sa kanyang binabalak, bigla naman sinabi ni Juanito na pakiramdam daw niya ay hindi daw niya talaga asawa si Myra. Dahil nanaginip daw ito at doon daw ay nakita niya na maiksi ang buhok ng kanyang asawa at hindi daw ito sexy manamit. Kinabukasan ng laki ang mga mata ni Loretta nang makita niya ang kanyang ate na nagsuot ng mahabang damit para lang hindi magduda sa kanya si Juanito. Nang makita siya ni Juanito ay tuwang-tuwa ito at sinabi niya kay Myra na katulad na katulad daw niya yung nasa panaginip niya. Nang umalis si Myra sa kanilang bahay upang magtungo sa palengke, sinubukan landiin ni Loretta si Juanito habang naglalaba ito. Subalit bigla naman may dumating na bata at sinabi niya na binabastos daw si Myra sa may labasan kaya nagmamadaling tumakbo si Juanito upang iligtas ang dalaga. Samantala nagwawala naman sa kakaiyak si Cynthia sa istasyon ng pulis dahil ilan linggo na daw nawawala ang jowa nitong si Juanito. Habang ginagawa ni Juanito ang sasakyan ni Myra, lumapit na naman sa kanya si Loretta upang ipagawa din ang nasira nitong makina. Habang malakas ang ulan ay tuluyan nang ang bumigay si Juanito sa mahilig na si Loretta. Subalit biglang dumating si Myra at nakita niya ang dalawa na gumagawa ng milagro kaya ang dalawang magkapatid ay nauwi sa matinding away. Matapos ang matinding away ng magkapatid, nagtungo ang mahilig na dalaga sa kanyang jowa na si Edgar upang dito ituloy ang kanyang nahudlot na ligaya. At doon ay tuluyan nang ang isinuko ni Loretta ang kanyang tilapia sa maswerte nitong jowa. Sa sumunod na araw isinama ni Myra si Juanito sa palengke upang magbagsak ng kanilang mga pinya. Habang nagbabagsak sila ng mga pinya, ipinakilala ni Myra sa mga chismosang tindera si Juanito na kanyang asawa. Sa kabilang banda ay nasa palengke din si Cynthia at nagbabaka sakali na muli niyang makita si Juanito. Ang hindi nito alam ay nasa labas lang ng palengke ang hinahanap nito at patuloy pa rin na walang maalala. Nang makita ni Myra ang babae, kinabahan ito at natakot dahil baka ang hinahanap nito ay ang kanyang asawa na si Juanito. Dahil sa pangyayari iyon, tinignan ni Myra ang wallet ni Juanito at doon ay nakita niya ang larawan ng asawa nito at isang barangay clearance dahil doon ay nalaman niya ang totoong pangalan ni Juanito at kung taga saan ito. Kinabukasan nagtungo agad si Myra sa lugar at doon ay nakita niya ang parehong babae na nasa palengke at ang babaeng nasa wallet ni Juanito. Subalit hindi ito nagkaroon ng lakas ng loob para kausapin si Cynthia hanggang sa tuluyan na nga itong makaalis. Isang araw pag-uwi ni Myra galing sa palengke, nanlaki ang mga mata nito nang makita niya si Juanito at ang kanyang kapatid na naglalandian na naman. Sa sobrang galit ni Myra ay sinampal niya ang kanyang mahilig na kapatid at doon ay ibinunyag na ni Loretta na wala itong karapatan magalit dahil hindi niya naman daw tunay na asawa itong si Juanito. Dahil sa mga narinig ni Juanito ay tinanong niya si Myra kung totoo lahat ng sinabi ni Loretta at nang sinabi ni Myra na totoo lahat iyon ay nagalit ito at nagmamadali itong lumabas ng bahay.
Dahil sa sobrang pagkabad trip nito ay muli na naman nasagasaan ang tatanga-tangang si Juanito. Nagising ito sa ospital at doon ay muli na niyang naalala ang lahat at kung sino talaga ang kanyang tunay na asawa, kaya agad itong umalis at nagtungo sa kanilang dating bahay. Hinanap niya si Cynthia subalit sinabi sa kanya ng bagong nakatira doon na wala na ang kanyang asawa at sumama na ito sa ibang lalaki, kaya ang kawawang Juanito ay napaiyak na lang. Samantala nalulumbay naman si Myra dahil sa pagkawala ni Juanito at hinahanap-hanap niya ang pagmamahal nito. Kinabukasan nagpakita muli si Loretta kay Myra at humihingi ito ng tawad at sinabi niya na nalaman na niya ang lahat ng totoo kay Edgar. Dahil hindi talaga matiis ni Myra ang kanyang mahilig na kapatid ay pinatawad niya ito. Isang araw muli na naman nasira ang sasakyan ni Myra at habang inaayos niya ito ay narinig niya ang boses ni Juanito at nang makita niya ito ay tuwang-tuwa ito. Dito na po nagtatapos ang ating magandang pelikula. Kung nabitin ka sa ating video, mag-subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang mga masasarap na video na parating. Paki-like and share na rin ng ating video para dumami pa tayong mga sibakalero. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam.